Good evening mga Inday! Welcome to my vlog. For today's video, magluluto lang po ako ng chili chicken. Ito po ay may manok po ako dito na halo-halo po siya. May ribs, may, um, may hita. Halo-halo po yan. Maglalagay lang po ako ng garlic. Ito po ay malinis ang aking mga kamay. Um, soy sauce. Chili powder. Maraming chili powder para maanghang. Um, calamansi juice. Soy sauce. Maglalagay din po ako ng pamintang durog. Balikamay lang lang po ang aking gagamitin sa paghalo. Mas komportable po ako pagka ang ginagamit ko sa paghahalo ay yung aking kamay. Ibababad lang po lahat natin yan ng magdamag kasi bukas pa po ng umaga ko ito lulutuin. Takpan muna natin. Good morning! Ito na po yung chicken na binabad ko magdamag. Lagyan ko lang po siya ng butter. Nakaandar na po yung apoy. Mahinang-mahina lang po yan. Ayan. Nadurog po siya nung hiniwa ko. Yan, medyo lakasan natin ang apoy. Takpan lang natin. Yan po, nalusaw na po yung butter. Isang kilo lang po itong aking chicken.
Dagdagan pa po natin ng paminta para lalong umanghang. Hinaan lang po natin yung apoy para hindi po mabigla ang pagkaluto. Alalay lang po. Ayan, napakabango na po niya. Napakabango ng butter. Ayan, lambot na yung chicken. Tikman po natin kung tama lang yung timpla. Mm. Ang sarap at saka napakabango. Mas masim konti, maanghang. Sarap. Ayan po, pwede na natin patayin ng, patayin ng apoy. Luto na po yan. Ayan po, luto na po ang aking chili chicken. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, paki-subscribe lamang po, like and share, at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo kapag may bago akong upload na video. Yun lamang po, maraming salamat. Bye, God bless!